Tara po, mga pare ko, mag-schooling po tayo at sabay po nating alamin kung ano po yung nangyari, kung bakit nagkaganito yung piston at yung wall ng cylinder block. Ito, common na common po natin napapanood to sa Facebook na yung mga paborito po natin mekaniko, once nagbubukas po sila ng makina, eh ganito po yung ating nakikita. Gasgas po yung gilid ng piston at gasgas din po yung cylinder wall. Eh ang kaso, hindi po nila pinapaliwanag kung ano po yung nangyari dito. Kaya nandito po tayo upang mapaliwanag po yung nangyari dito at upang maiwasan na rin po natin na mangyari po to sa ating motor. Ang nangyari po dyan, mga pare ko, wala na pong iba kundi ang tinatawag nating engine piston slap. So ayan, mga pare ko, nakita nyo po sa picture. Yung picture pa lamang po, alam na po natin kung ano po yung nangyayari sa kanya. So sa from the word slap, ni-slap, humahampas po, sinasampal po yung piston sa ating cylinder wall. At ang dahilan po niyan, wala na pong iba, nakasulat po, basahin po natin, excessive piston to cylinder wall clearance. Kumbaga lumaki na po yung clearance between piston at ng ating cylinder. So dalawa lang po ang posibleng nangyari dyan. Unang-una po is naupod na po yung ating piston ring. At yung pangalawa is lumaki na po yung bore. Kumbaga sa upod po ng ating cylinder wall ay lumaki na po siya, kaya po nagkaroon ng excessive piston to cylinder wall clearance. Ang resulta po niyan ay lalaki na po yung movement ng ating piston at sa katagalan po ay papagpag na po to at hahampas po sa ating cylinder wall. At doon na po tayo makakarinig ng knocking sound na tulad nito. Bukod po sa knocking sounds, ayan po, maka-experience po kayo ng panghihina ng inyong motor dahil po yan sa loss of compression at pagbabawas po ng langis dahil dumadaan na po yung langis sa pagitan ng piston at cylinder wall kasi malaki na po yung kanyang clearance. Kaya pag naka-experience na po kayo ng ganyan, ay alam na po, punta na po kayo sa inyong trusted mechanics at manalangin na po kayo na hindi po ganyan ang inyong problema dahil gastos na malala po yan at itong tensioner na lang po ang inyong problema at lumuwag lamang. So ayan, mga pare ko, kapit lamang. Dalawa lang po ang dahilan niyan. Unang-una po is talaga naman po malayo na po yung tinakbo nitong inyong motor at sulit na sulit na po talaga siya. Diyan na po papasok yung wear and tear at yan po yung normal. At yung pangalawa po is poor maintenance. Kaya kung ayaw nyo po maging content ng mga paborito nyong vlogger itong inyong motor, ay mga pare ko, mag-preventive maintenance po kayo at napaka-special po is yung pagpapalit po sa tamang oras nitong inyong langis at lagi nyo pong checkin yung condition nitong inyong makina. So yan po ang inyong gagawin para po hindi maaga magkaroon ng engine piston slap itong inyong makina.